Pipila ka semana na lang, magsugod na ang school year 2025-2026. Ug sa nagpadayong pagpangandam sa pagsugod sa klase sa pampublikong eskwelahan sa Mandaue City, DepEd Mandaue miangkon nga gatusan ka mga classrooms ang kuwang nila. Apan giaksyonan na ang maong problema. Ano ang report ni Nico Sereno?
500 man idea.
Giandam na sa Department of Education Mandaue ang mga aktibidad sa nahabiling 2 ka semana sa dili pa magsugod ang klase. Dunay in-service training sa mga teachers sunod semana. Samtang sa Hunyo 9, ang Brigada Eskwela o pagtambayayong aron maandam ang mga eskwelahan sa school opening karong June 16. Sa miaging school year, kapin sa 65,000 ang enrollment sa mga public schools sa Mandaue. Aminado ang DepEd, duna gihapoy kakuwangan sa classrooms. Kung ang basihanan 1:1 ratio o usa ka section, moabot sa 500 ka mga classrooms ang kuwang sa dakbayan. Kay wala pa may dugang classroom, padayong ipatuman ang shifting o emergency classes.
Kana bang on the situation nga one session per classroom gyud. Pero miingon ta nga dako man din kulang, giunsa man na ang solusyon mo nang nahitabo nga naa gitay mga eskwelahan nga nag-double shift.
Positibo sab ang labaw sa DepEd sa padayong suporta sa LGU sa education sector.
Even at the national figure, ang kulang gyud is classroom. Pero mo na giingon nga how can we ask for more classrooms kung wala na buildable space? Siguro in that sense, we will be closely coordinating with the local government.
Samtang sa ilang bahin, ang kapulisan nangandam na sab sa umaabot nga school opening aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante ug magtutudlo.
To keep the school safe. No? That's why we intend to also deploy more personnel on particularly in schools, especially during pagpasok and paglabas ng mga estudyante.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.